Magche-check na naman tayo guys ng ating delivery dahil ito nga nagbabadyang may mga pagtataas ng mga presyo ulit at kailangan check natin ulit yung ating mga panindang na-receive na ating mga deliveries guys.
Ganun rin ba kayo sa inyong tindahan guys, yung nagiging sigurista kayo kapag minsan ay naloko kayo o hindi naman naloko yung nagkaroon ng problema dun sa previous na resibo nyo ay talagang <laughs> nagkakaroon na kayo ng kunting disappoint, kaya mas lalo nyong hinihigpitan ng iyong pagbibilang sa mga deliveries nyo. Lalo-lalo na ngayon ay talagang sunod-sunod yung ating delivery ay kailangan natin i-check talaga ito. Minsan ito ay nakakaasar at nakakainis minsan gawin, pero hindi po natin ito dapat pabayaan kasi tayo mismo ang nagda-drive sa ating mismong business. Tayo mismo yung nakakalam kung ano yung tama at ano yung mali, at kung wala nang ibang gagawa ay kailangan talagang tayo ay yung gagawa at gagawa nito para magiging maayos ang flow ng ating tindahan. So nagiging maingat na ako guys kasi nung nakaraan na aking resibo ay talagang may nadagdag na halos 3,000 dun sa aking resibo. Ngayon ay okay-okay naman at talagang isa-isahin ko talaga ito at tinitingnan ko talaga kung may pagtaas ng mga presyo, kung may mga kumpleto yung items ko o kulang ay talagang titingnan natin talaga ito guys. Imamats natin yung ating resibo sa mga delivery nila. Minsan kasi box-box yung ating in-order at kitang-kita mo yung maraming box-box. Minsan hindi mo pa mabubuklat ngayon ay kinabukasan mo pa mabubuklat, tapos mayroon na naman ibang delivery ay matatambakan ka at matatambakan ka. Kaya ang aking ginagawa dito ay pagkababay nung items, tinitignan ko na agad kahit pawis na pawis ako at ang init-init kapag dumating ng mga delivery natin ay talagang chinecheck ko ito maigi kasi minsan talaga ay may mga nakakalusot dito. So eto na nga, dumating na naman ang ating delivery sa Pure Gold. Ay alam naman natin ang Pure Gold nung nakaraan ay talagang nagkaroon ng problema dito sa ating resibo. Kaya ito ngayon ay talagang nagiging maingat, doble ingat talaga ako dito sa ating pagche-check ng ating delivery ngayon dahil minsan yung mga ibang bagger ay 10 dapat yung kinuha mo, yung isang piraso ay nandoon sa isang box. So minsan medyo maloko sila, yung isang piraso na yun ay nandoon pa sa kailalim-laliman. So akala mo kulang ng isa pero nandoon pala sa isang box. So ganun minsan sila mag-pack yung mga ano sa mga tindahan, sa mga cashier, yung mga bagger. Medyo talagang alam mo naman ay busy-busy rin sila at napakarami din ng kanilang gagawin at talagang ganun din yung mga diskarte nila. Yung mga ibang items ay sineseparate nila, lalo-lalo dun sa mga shampoo ay nakaseparate ng box talaga mga yan. Mga shampoo, sabon ay hindi na ihahalo dapat sa mga noodles, yung mga ganun items. So talagang chinecheck natin maigi to guys, kahit medyo nakakainis tayo, matakaw sa oras yung ganitong pagche-checking ng mga items na galing sa delivery. Tapos pagkatapos mo ma-check ay i-display mo pa ito. Tapos unahin mo yung first in first out. Talaga kailangan talaga yung maayos yan. Kasi eto kasi ang ginagawa ko guys, pagkatapos kong mai-display ay nai-re-record ko to, nire-record ko so sa aking incoming delivery. So naka-record to guys para sa aking inventory. Malalaman natin kung ilan yung stock natin pag nakikita natin doon sa ating incoming delivery na logbook. So ganito yung aking sistema at saka madali lang itong mag-i-inventory kapag pag quarterly na, kasi makikita mo yung stock mo, napakadaling makita yung stock kapag kulang na. At talagang ano mo lang, ikutin mo lang yung store mo. Dapat na maganda yung display mo para madaling mo lang makita yung kung alin doon yung kulang. Dapat 25% na lang natitira doon sa item ay mag-order ka na, huwag mo nang antayin na maubusan ka, masero stock ka. Dapat 20% pa lang, 25% pala yung natitira ay mag-order ka na. So dapat yung ganong techniques guys ay gawin natin siyang consistent para hindi po tayo mawalan ng stock. So ganito yung normal na ating gawain dito sa tindahan guys, ay talagang hindi po tayo ano dito, o hindi po tayo naka-ready. Kailangan ipapakita natin guys yung totoong nangyayari dito sa ating tindahan para sa mga baguhan. Kapag dumating yung ating mga delivery ay talagang ikaw ay sunod-sunod din yung iyong gagawin. Halos hindi ka na makapaligo, makakain kapag minsan ay darating yung mga delivery natin, yung mga ahente natin. Kasi kapag alam nilang naka-close ka ay hindi nila iiwan yung mga delivery sa iyo. So ganito rin ako nagpro-promo guys. Bumalik din ulit yung ating buy one take one na spaghetti ay talagang mabentang mabenta to, lalong lalo na ganito yung aking diskarte dito sa harap ay ipapakita ko dito sa harapan yung ating promo at napakabilis pong mabenta ito ngayon dahil ber month at talagang malaki po ang tubo natin dito sa ating buy one take one na spaghetti. So nung nakaraan guys, yung ating spaghetti ay talagang ang dami nagkahanap, hanggang ngayon ay sold out na ulit. So ganito rin minsan yung sa ating tindahan, may konting marites, may konting chikahan. So ganun lang guys, kasama sa ating kultura sa ating tindahan yung konting marites marites.
So ganito guys yung ating tindahan kapag may mga kumare natin ay kinakausap din natin at nagkakatuwaan din minsan, nagkukwentuhan din minsan dito sa ating tindahan. Isa yan sa ating mga traditional na kultura dito sa ating tindahan guys, hindi po yan mawawala. So isa, kung ikaw ay nagbabalak magtayo ng sari-sari store ay talagang ito ay mararanasan mo lahat ang mga ganitong sakripisyo. May madadaanan ka mga kaibigan na makikipagkwentuhan sa'yo habang ikaw ay nandun dyan sa tindahan. So yung customers mo <laughs> guys ay talagang napapailing din minsan kapag ay tinamaan ka ng marites, marites, marites.
Ganito yung buhay tindero-tindera guys. Minsan talaga ay abutin tayo ng gabi, abutin tayo ng tanghali, sa kadi-display pa lang ay talagang ubos na yung oras natin. Matakaw sa oras ang pagdi-display guys, ay kailangan naman talaga natin maayos yung ating pagdi-display kasi minsan yan din ang tinitignan ng customer. Ayaw na ayaw ko yung medyo magulo ang ating tindahan kasi may mga stock tayo doon sa loob na pang-refill para hindi siya magulo na magulo dito sa tindahan natin, para makakilos tayo ng maayos at talagang maganda yung ating sari-sari store sa harap at makitang-kita yung customers yung ating paninda at ituturo na lang. So eto guys, ganito yung ating tips dito. Kung gusto mo magkaroon ng tindahan ay ganito ang mga normal na nangyayari sa loob ng tindahan natin. Ay kailangan sakripisyo, wala po tayong tigil dito kapag kaaayos ng tindahan dahil kapag may dumating na ating delivery o ahente ay panibagong display na naman ito at talagang sunod-sunod yan guys kasi halos araw-araw may mga dumarating na ahente dito sa ating tindahan. Ay talagang ganito po ang buhay tindero-tindero. So may shout out sa lahat guys.